Naku, Itay! Kabaong yan ah!
Masamang biro yan. Kanino ba galing yan?
Dalawang tao lang pwedeng panggalingan ito. Suspect number one, Mayor Cruz. Dahil malapit nang matapos ang paglilitis ang kaso ng anak niya with homicide. Suspect number two, Digoy Laredo. Dahil ang isa sa mga kamag-anak niya may kasong multiple murder. Pero kung talagang para sa akin ito, kahit na siguro duwende ako, paano naman ako magkakasya rito?
Tay naman. Puro kabiro.
Sino ba talaga? Sino?
Mayor, isa lang ang sinasandalan ko. Katarungan.
<laughs> Eh, <laughs> akala ko kasi ito.
Kung yan ang sinasandalan ko, kanina ka pa sinipa.
<laughs> Okay, kung yan ang desisyon mo. By the way, gusto ko lamang malaman mo na sa ginanda-ganda ng palitan natin ng paliwanagan, eh, nahalata kong alangang-alangan sa hasang mo ang ganito kamahal na alak. Ang bagay sa iyo, eh tubig ng baterya. <laughs> Goodbye, Your Honor.
Mayor, kanina nga pala, may aso saan dyan sa kanto. Bakit hindi mo damputin? At na mo ang kapwa mo.
<laughs> You know, come to think of it, that's not a bad idea. Eh, sana'y nalaman mo na kumegalis yung aso sapagkat masarap yun. <laughs>
Okay ka, Mayor?
Aw! Aw! Aw!
Okay.
Manila! Sige, tuloy lang. Mga judge, magandang gabi ho. Reservado na yung paborito niyong upuan sa may likod. Sige ho. Ah, Manila, Manila! Konti na lang, alis na! Manila, Manila!
Judge. Yossi.
Hmm. Salamat. Hindi ako naninigarilyo.
Judge. Sikat na sikat pala kayo eh. <laughs> Ang dami yung tagahanga. Dahil sa dami ng taong hinatulan nyo ng bitay.
Oh, baka gusto mo ng autograph.
<laughs> Mabiro kayo, Judge. Judge, ako si Digoy.
Bitoy.
Digoy.
Digoy. Aha.
Digoy Laredo.
Digoy Laredo.
Kapatid ko si Ponciano at Sotero Laredo. Pinsan ko si Ernesto Di Maalam.
Nakakulong na mga yung Bitoy.
Digoy.
Digoy.
Dahil hindi nyo pinayagang mapiyansahan.
Dati na silang piyansado. Pero patong-patong na ang kaso nila. At napag-alaman ko rin na sentensyado sila sa isang murder case. Ang ipinagtataka ko, Bitoy,
Digoy.
Digoy, ang ipinagtataka ko kung bakit hanggang ngayon ay nasa labas pa rin sila. Palagay ko nagkaroon ng hocus-pocus. Pero ngayon gumawa na naman sila ng krimen. Tiyak na sa loob na sila ng munti, bibistahan. May testigo at mabigat ang ebidensya na sila ang pumatay kay Judge Solomon.
Suspect. Suspect lang sila, Judge. Hinatulan mo na sila. Mali yun eh!
Bitoy!
Digoy!
Huwag kang sisigaw! Digoy na kung digoy. Hindi ko sila hinahatulan. Narinig mo na bang pinukpok ko ang aking malyete? Ang sinasabi ko, mabigat ang ebidensya.
Ah, ebidensya na ko, ebidensya. Basta't ang ayaw lang namin mangyari, yung madehado kami dyan sa mga bitanga. Gusto ko lang siguraduhin sa inyo na hindi kami tuluyang madehado. Tulad ng nangyari sa korte ni Solomon.
Bisoy.
Digoy.
Digoy. Parang inaamin mo na may kinalaman ka sa pagkamatay ni Judge Solomon.
Judge, ang sinasabi ko, kabisadong kabisado ko ang lahat ng galaw niyo. Pati na ang paborito niyong pwesto.
Aalis na!
Sige, Judge.
Bisoy, pag may nangyari sa akin, tinitya ko rin sa'yo, magkakaroon ka ng paboritong upuan. Kaya lang, malakas na malakas ang voltahe.
Tinatawagan si Ginang Anita Navarro.
Ikaw ba, Ginang Anita Navarro, ay sumusumpang magsasabi sa hukumang ito ng katotohanan at pawang katotohanan lamang?
Opo.
Maupo kayo.
Ginang Navarro, maaari niyo bang sabihin sa hukumang ito ang tungkol sa pag-uugali at pakikitungo sa inyo ng inyong anak na si Leonora Navarro?
Siya ho isang ulirang anak. Napakabait. Maalalahanin. Madasalin. Mapagkaibigan at masunurin. Sapul ho na ako'y mabalo, siya na lamang ho ang naging katulong ko sa aking maliit na hanap buhay.
Tungkol naman sa kanyang suliranin sa puso, mayroon ba siyang naikukwento sa inyo?
Opo. Wala po siyang itinatago sa akin. Ayon po sa kanya, marami siyang mangingibig. Pero isa lang ang masugid na manliligaw niya, si William Cruz Junior Pero ayon din po sa kanya, wala siyang napupusuan kahit sino sa kanila. Dahil may pangako po siya sa akin, magtatapos muna siya para makatulong sa akin.
Missus Navarro, nung gabing nangyari ang pa- at pagpatay sa inyong anak nang nasa sakdal na si William Cruz Junior
Objection, Your Honor! Sa pananalita ng taga-usig, ay tinitiyak na niya na ang kliyente ko ang may kagagawan ng krimen. I respectfully request the court that he be asked to rephrase his question.
Sustained. Baguhin ang tanong.
Thank you, Your Honor.
Ayos. Okay.
Missus Navarro, noong gabing bago mangyari ang pag at pagpaslang sa inyong anak, meron ho ba siyang nakagalit o nakaaway? O meron din ba kayong napunang kakaiba niyang kilos?
Opo. Meron po.
Maaari niyo bang isalaysay sa harap ng hukumang ito?
Noon po'y Mayo labing-sais, mil nobesyento setenta y siyete. Sa pagitan po ng alas sais at alas sais y media, nagpaalam po ang aking anak na si Leonor na manghihiram ng libro sa kanyang kaibigang si Juanita Vergara na nakatira sa Barrio Payapaan. Nang lumabas po siya ng tarangkahan ng aming bahay, nakita ko dumarating si William Cruz Junior May dala po siyang maliit na regalo at inabot sa aking anak. Tinanggihan po niyang binibigay na regalo. At tuloy-tuloy na pong umalis. Nakita ko pong tumingin sa akin si William at siya'y napahiya. Sinundan po ang aking anak. Magmula po noon, magdamag pong hindi umuwi ang aking anak. Kinabukasan po, nakita na lang siya doon sa may talahiban. Ang anak ko!
Silensyo!
Aling Anita, nasa loob ba ng hukumang ito ang sinasabi ninyong si William Cruz Junior?
Opo.
Maaari niyo ba siyang ituro?
Siya! Siya ang walang hiya! Siya ang hayop! Ang anak ko! Anak ko! Siya ang anak ko pumatay!
Order!
Hindi!
Order!
Maaari bang yung itinuro ay tumayo? Anong pangalan mo?
William Cruz Junior po.
Put that on record. Maupo ka na.
Your Honor, let the record show that the witness pointed to the accused, Mister William Cruz Junior No more questions, Your Honor. Your witness.
Anay, nag-iisa ka riyan. Mahamog, baka sipunin ka.
Tatay,
Wala akong nagawang kasalanan, ha? Ano bang problema?
natatakot ako. Habang nagtatagal ka sa Laguna, lalong maraming nagagalit sa'yo. Magpalipat ka na ng lugar para malayo ka sa panganib.
Pag umalis ako doon, maraming mga kapuspalad na biktima ng karahasan ang hindi mabibigyan ng katarungan. Marami pa rin mga kriminal ang hindi magagawaran ng kaparusahan.
Ayoko may mangyari sa'yo. Ayokong matulad ka kay paring Temyo. Ayokong mawala ka sa amin ng anak mo. Mahal ka namin, tatay.
Huwag ka mag-alala. Pero kailangan maging matatag ka. Nakalimutan mo na ba? Abogada ka rin. Attorney Leticia Mojica Asuncion, nasa atin ang katarungan. At higit sa lahat, kakampi natin siya.
Ma- mahal kasi kita.
Mahal din kita.
<clears throat> Paano naman ho ako? Eh, lagay, kayong dalawa na lang ho ba?
Siyempre, mahal ka rin namin.
Mahal ko rin naman ho kayo eh.
Manong, Manong! Sa'yo daw.
Saan ba galing yan?
Binigay ho nung mama.
Naku, Itay! Kabaong yan ah!
Masamang biro yan. Kanino ba galing yan?
Dalawang tao lang pwedeng panggalingan ito. Suspect number one, Mayor Cruz. Dahil malapit nang matapos ang paglilitis ang kaso ng anak niya with homicide. Suspect number two, Digoy Laredo. Dahil ang isa sa mga kamag-anak niya may kasong multiple murder. Pero kung talagang para sa akin ito, kahit na siguro duwende ako, paano naman ako magkakasya rito?
Tay naman. Puro ka biro.
Huh.
Panyero.